You've got the other, which is full of drunk Liverpudlians vomiting on Filipino girls.
Something clear. This all Filipinos sharmutas bitches. They
Charney told some Filipino workers that they were, quote, Filipino pigs with your faces in the trough, end quote.
Filipino armies weren't there anymore. Ayos ba yung English ko, boss? Ayos. Ginoong Pangulo, hindi po natin to dapat tanggapin. Sana po nakikiusap po tayo sa ating MTRCB na sana po sa mga ganitong ganap, kumakatok po tayo sa opisina nila, hindi po dapat ito pinapalabas sa Pilipinas. Dito po dapat sa ating bansa ipinagbabawal ito at kinokondemn po natin ito. Maraming salamat po, Ginoong
Nilapitan kami ng isang lalaki na puti at sinigawan kami, sinabihan kami ng pigs at disease carriers.
Kamusta mga kaProud? Today's video episode ay pag-uusapan natin at tatalakayin ang ilan lamang sa mga hindi magagandang patutsada ng ilang mga international celebrities at foreigner patungkol sa ating mga Filipino.
Class action lawsuit against the former CEO of American Apparel and the company.
Nakatikim nga noon ang ating mga kababayan na empleyado ng isang malaking kumpanya sa Estados Unidos na ang pangalan ay American Apparel at mula pa mismo ito sa dati nitong CEO. Tinawag lang naman ng mga kababayan natin na baboy. At siya daw si Ferdinand Marcos na dapat sinusunod-sunod. Anong masasabi natin dyan mga kaproud?
Filipino pigs with your faces in the trough.
My brother is not a pig. My brother is not a pig! Ang kapatid ko'y tao! Hindi baboy damo! Hindi niya baboy damo! Ang kapatid ko'y tao! Hindi baboy damo!
He also told his Filipino staff he would be their Ferdinand Marcos and he will tell them what to do.
Alam naman natin na ang Filipino nanny ay sobrang world class sa pagbibigay ng alaga at pagmamalasakit.
Naman nating kabayan ang taos pusong nagsilbi sa royal family sa Great Britain.
William and me are keep on talking. Kate was standing there. Sinabi sa kay Kate, "Kate, this is Lily." Sabi niya, she used to look after my mommy. <laughs>
Si Nanay Lily na naimbitahan pa noon sa kasalan ni Prince William na kanyang naging alaga noon.
Is not malikot, no. She's very reserved. Mahilig magbasa. She's very industrious.
Lumabas sa kotse, nakilira kami ton. Nakita ko ni William. Pagkita sa ko niya, tinuro niya, "Oh, it's Lily."
Tinuro ako ng ganyan, na-surprise ako. Hinawak ko naman siya doon sa bayong di here. Napakagwapo ya. I was holding a tea, a coffee, and drinking. When lumingon ako, it was Harry. Harry was trying to joke to me again. And then when I said that, so I said, "Oh, Harry." So I tried to stand. When I stand, she said, "No, sit down."
Ngunit may mga tao pa rin talaga na hahanap at hahanap ng hindi maganda para ibato at insultuhin lamang tayong mga Pilipino. Narito naman ang isang HK Magazine article noon na umani ng maraming batikos matapos tawagin ba naman ng Pilipinas na nation of servant. Ang issue ay nagsimula nang magdeklara ang ating gobyerno ng pag-aangkin sa mga isla sa West Philippine Sea. Dinagdag pa sa artikulo na wala daw tayong karapatang labanan ang ating mga amo na nagpapasweldo sa atin. Agad din naman pinull out ang nasabing artikulo matapos ang tinanggap ng mga batikos. Humingi rin ng paumanhin ang nagsulat. Pero tatanggapin na ba natin ng ganun-ganun lang ang patawad, mga kaproud? Ito pa ang isa sa libro naman ng mga bata mula Hong Kong patungkol sa propesyon ng ilan sa mga nasyonalidad sa buong mundo. Proud feature ang mga Filipino. Pero teka, proud feature nga ba? Parang may mali. Sang-ayon ka ba dito, ka-proud? Domestic helper talaga? Grabe naman yon. Isa rin sa mga international celebrities na nagpatutsada sa Pilipinas ay ang veteranong host, komedyante noon na si Jay Leno. Nagpasaring ito sa Pilipinas matapos pauwiin ang noon ay mga sundalong Pilipino sa Iraq dahil nga sa pagkaka-hostage ng ating kababayan. Duwag daw ang ganitong gawain. Pero buhay naman ng ating kabayan ang naging dahilan kaya ito ginawa ng ating gobyerno.
People aren't taking that anymore. And like I said, with these platforms, our voices are going to get heard. <laughs> You know what I mean? And now you know that there's a community that's going to support you.
Naging kontrobersyal din ang vlogger na si Nas Daily matapos umanong mag-take advantage sa mga katutubong Filipino at si Apo Whang-Od pa mismo. Nalagasan nga ito noon ng mga Filipino followers at inakusahan pa siyang gumamit ng mga salitang hindi kaaya-aya sa ating mga kababayan noon.
Mayday, mayday, mayday. Trailblazer 119, we are dark.
Ay plane. Ang bida po rito ay si Gerard Butler. Ang istorya po nito, Ginoong Pangulo, sila po ay nag-crash Sa Sulu, sa Jolo.
Sa Sulu.
Done somewhere in the Jolo Island cluster.
It's run by separatists and militias. The Filipino army won't even go there anymore.
Ang ating pong otoridad ay naduwag na sa mga rebelde. Hindi na po sila umaaksyon. At sinabi pa dito, they went down, English po ito, they went down somewhere in the Jolo Island cluster. It's run by separatists and militias. The Filipino armies weren't there anymore.
Maxwell Carver, England. Name. Country. I better go after them. My passengers, my responsibility.
Mr. President, it really painted a bad image sa ating bansa dahil nga Davao, wala ka makitang ganong klaseng lugar na may mga rebelde na ganon katindi na namumugugot ng ulo without apparent reason, pinupugutan ng ulo yung mga foreigner. Parang through that movie, tinatakot ng filmmakers na yon yung ating mga dayuhan na turista na pumunta dito sa Pilipinas, particularly sa Davao at sa Jolo Islands.
Anong masasabi mo sa isyong ito ng mga senador noon, mga kabayan? Pang-iinsulto ba ito sa Pilipinas at sa mga otoridad? O isa lamang itong fiction movie na wala namang basehan at for entertainment purpose only? Hindi na dapat seryosohin pa at pinag-uubusan ng budget sa Senado. Comment mo nga ka-proud at pag-usapan natin kung nasa lugar nga ba ang mga daing ng mga senador na ito sa isang pelikula.
Nung pinalabas yan, ayoko talaga panoorin yan eh. I really said I will not watch this kasi baka matamaan ako ng high blood. Pinakita ko na po ito at 2, 3 months ago kay Presidente. And I complained to him, we have to do something about it. Alam po
The Muslims will never accept that this movie is a fiction. Maybe for you, but for us, no. Because terrorism is never a part of our religion. Sir.
Maraming salamat sa panonood at siguraduhin nakasubscribe ka na para updated ka sa susunod pa nating mga Filipino Moments video. Paalam!